Original na Yamaha na motor. Pinalitan mo ng peke na pyesa, hindi na original yun, di ba? Mawawala na yung tibay nun. Parang ganun din sa grupo yun. Unti-unting mawawala. Sa nakikita ng mga member dito sa nangyayari sa mga officer, parang nagdadalawang isip sila.
Yun!
Baga, parang mali ata itong napasukan ko. Sana ayusin na lang natin. So ayun mga brad, yung unang video na yun kung napanood nyo, ayun yung naganap na general meeting ng na inatinan namin. Ngayon kauwi lang natin, nandito si brother na may-ari nitong block na to. Itong block na to na sira yung ECU niya. Bali, pinahiram ko muna sa kanya yung pan-testing kong ECU. Ngayon, ito na yung bagong ECU na order niya. Isasalpak na natin. Ang naging issue nga pala nitong ano niya, motor niya. Ito yung na-charging eh, no? Na-charging, na di-discharge ang kanyang battery. Ngayon, kailangan ng palitan yung kanyang ECU. Ngayon, yung time na yun, wala kaming stock. Tsaka wala pa rin siyang budget. Kaya ginawa natin, pinahiram muna natin yung pan-testing natin dito. Para na sa ganoon, nagagamit pa rin niya yung motor niya. Kasi panghanap buhay niya yan. Ngayon, ito, dumating na yung stock, yung order niya. Kaya ikakabit na natin to. Ipapakita ko sa inyo yung pinaka ano niya, may error yan eh. Pag kinabit natin to, kusang mawawala yung error. Ito yung ano, ECU na pinahiram natin. Yung pinaka ECU kong pinante-testing. Tapos ito yung bago ilalagay natin. Ay, kakabit ko muna tapos tetestingin natin. So, naikabit na natin yung bagong ECU niya. Kasi ito yung ECU natin na pang testing. Kung nakikita nyo, ayan, may note dyan, no? Not charging siya. Ngayon, tetestingin natin. Unang testing to, kasasalpak lang ng ECU. Kanina may check engine. Ngayon, kusang mawawala na yan. Pag start, bago na yung ECU niya. Ayan. Ayan, kusa na siyang nawala na hindi natin rini-reset. Tapos yung battery voltage, 12.0. Ngayon, i-start natin. Ayan, under na siya. Ayan, tumaas na yung voltahe niya. Malabo yung pinaka ano niya eh, kaya hindi niya makita. 13.7. Ayun, okay na siya.
Yung nga palang naunang video na napanood nyo, yun yung naganap na Grand EB ng grupo namin na hindi na natin sasabihin kung anong group siya.